Ayan, mga gamit sa pang, pang ano, popcorn, no? Oh, mga press, ano, pressure cooker. Malayo pa naman tayo, wala. Pag uwi natin sa Pinas, dito tayo punta, bibili tayo ng maraming gamit. Dito yung mga ganda ng mga ano, ganda ng mga ano din nila, oh, nine, ano, forty-six lang siya. Yung mga kaldero, oh. Ang ganda ng mga kaldero dito. Yung mga thermos. Wala. Yung mga thermos. Yung mga kaldero, gaganda. Ganda ng mga kaldero, oh. Ayan. Ayan, yung mga kaldero, oh. Ayan. Hmm? Gusto niyo mga kaldero, oh, oh. Mumura lang siya. eighty-six. Pero maganda siya. one twenty-six. Parang ano siya, yung parang ano naman niya siya, yung parang ano.